Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ang makahulugang Instagram stories ni Bea Borres, ang social media personality at kaibigan ni Kapamilya star Andrea Brillantes. Ibinahagi ni Bea ang isang art card na naglalarawan ng mas mabigat na kritisismo na inaabot ng isang babae sa usapang sex kumpara sa mga lalaki. "You all aren't prepared for this convo," ang nakasaad na text caption ni Bea. Isang art card naman ang naglalahad ng konsepto ng grooming. Ang grooming o sexual grooming ay nangangahulugang actions or behaviors used to establish an emotional connection with a minor, and sometimes the child's family to lower the child's inhibitions with the objective of sexual abuse. But are you all ready to talk about this? Nope, with thumbs down emoji, dagdag ni Bea. Ang kanyang mga post ay kaugnay sa lumabas na artikulo mula sa PEP hinggil sa iba't ibang detalye ng KathNiel breakup at ang posibleng koneksyon nito kay Andrea. Dahil dito, nagtrending sina Andrea, Daniel, Kathryn, at maging si Bea sa social media. May ilang netizens ang nagpahayag ng pag-aalala at nagbigay payo na wag nang gatungan ni Bea ang issue upang hindi ito lumala. May mga netizens namang pumuri kay Bea dahil sa pagiging matibay na kaibigan nito kay Andrea, at sa pagtatanggol nito sa kaibigan sa oras ng pangangailangan. May ilan naman ang nagsabi na parang si Andrea lang ang may kasalanan at binibigyan ng kritisismo, habang tila walang masyadong nagbibigay ng atensyon sa ginawa ni Daniel. Samantala, wala pang opisyal na tugon o pahayag mula kina Andrea, Daniel, Kathryn, at si Bea ukol sa kontrobersyang ito. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.